May isang babae na gustong gumaling sa kanyang sakit. Pero ang babaeng ito ay ayaw namang magdasal, ayaw magsimba, ayaw magbasa ng Biblia para mas makilala niya pa si Jesus. Mayroon po ba tayong panalangin sa ating Panginoong Hesukristo? Kailangan po tayo ay nagdadasal. Kailangan po ay nagbabasa tayo ng Biblia. Kailangan po tayo ay nagsisimba. O kung hindi naman makapagsimba, kahit sa bahay na lang, magsimba sa T V o sa internet, online. Sa ating pong mabuting balita ay may isang babae. Nang malaman niya na si Jesus ay padating, buong pananampalataya niyang sinabi, "Mahawakan ko lang ang kaniyang damit, ako ay gagaling sa aking karamdaman." Dahil po siya ay labing dalawang taon nang dinurugo. Yun ang kanyang sakit. Labing dalawang taon na siyang dinurugo. At dumaan nga si Jesus at punong-puno ng pananampalataya na nilapitan niya si Jesus at hinawakan niya ang kanyang ang damit ni Jesus. At naramdaman iyon ni Jesus na may humawak sa kanyang damit. At sinabi ni Jesus, "Sino ang humawak sa aking damit?" Ang sabi ng babae, "Ako po, Panginoon." At ang sabi ni Jesus sa babae, "Humayo ka na, gumaling ka. Gumaling ka na dahil sa iyong pananampalataya." Mayroon po ba tayong hinihiling kay Jesus? Siguradong mayroon. Isa lang ang hinihiling ni Jesus. Ang lumapit tayo sa Kanya na may pananampalataya. Paano tayo lalapit sa ating Panginoong Hesukristo? Magsisimba tayo. Magbabasa tayo ng Biblia para mas makilala pa natin si Jesus at ang kanyang buhay. Ano pa? Mag-uukol ng panahon para sa ating panalangin, para mas tumibay ang ating personal na ugnayan sa ating Panginoong Hesukristo. Pero may panahon pa ba tayo dito? Sa pananalangin, sa pagbabasa ng Biblia? Kailangan mag-ukol tayo ng panahon para mas tumibay ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Nang sa gayon ay makamit natin ang ating mga hinihiling sa Kanya.